May videohan.
Video yan, video. Video.
Documentary of S M B. Bang, bang, bang.
Sabi mo hi! Mag-hi kayo, hi! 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 Sakay, sakay. Tara, tara, lakad, lakad. Bye-bye! Ano masasabi mo sa S M B?
Wala.
Ito ay kinocompose ng
Ano?
Speechless.
S.
Bakit?
Ah, kasi, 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 <laughs> kasi, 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 eh kasi, bata.
Ah, ano?
May sasabihin ako sa inyo.
Ano yun?
Alam niyo ba na ano?
Hindi ko pa alam. Joke lang.
Na mahal niya pa si Mean.
Well, Hello Kitty, ako na yan.
<laughs> Oo, alam na namin yun.
Na ano?
Na gusto niya ulit balikan si Mean.
Stoy, dalawa kayo. Psst. Dalawa kayo, sabihin mo, hi, um, we are the, uh,
Oo, gusto ko talagang balikan.
Hi.
Ito ang kaset namin sa school.
we are the member of S M B F F six.
Uwe. Okay, tayo-tayo lang ang meron yan.
Your name is...
My name is... My name is Rain.
<laughs>
Ring.
And it's raining,
Oh, no.
Yan ang nauna na tao.
man. And it's raining.
Ay, hindi. Joke lang. Kapat, pangalan ng kapatid ko yun.
Ah.
Pangalan ko ay Ulan.
Ako po, Chi.
<laughs> Ako po si...
Ako po, si, si, si Diana, alias
Ako po si... Ako po si...
Ito nga pala ang pinsan ko.
Diane Colette.
Ayun nga pala ang pinsan ko si Hello Kitty.
Hello, Kitty. Hello, hello, Kitty.
Oh, Hello Kitty.
<laughs> Uy, tabi, Gasti.
At saka po, at saka po, sasali daw po kami sa Dagli Club, sabi ni Raymond.
<laughs> Makikita sa video to.
Hindi, chicken, chicken Wonders.
Saan? Kakanta?
Sa chick,
Radio mo.
Chicken Wonder, Chicken Wonder.
sa chick, sa Chicken Wonders kami sasali.
Chicken ah, ganun ba?
Sa Kitchen Wonders po.
May Chicken Wonders ba?
Chicken Wonder.
Opo.
Soy, tabi, tabi, tabi.
Ano yung superhero? Tara, Chicken Wonders tayo lahat.
Opo. Oo, doon tayo.
Luluto kami.
Kitchen Wonders kami. Kitchen Wonders.
Kitchen. Oh, sige, sige, sige.
Uwe.
At saka ano, photojournalist.
Da. At saka,
Ay, isa lang daw pwede.
Kaming dalawa ni Yang.
Dagli Club.
Ha?
Sino yung nagbibideo? Sino yung nagbibideo?
Si
Si
<laughs>
Yang!
Bilog.
Ito oh. Siya yung nagbibideo.
Yung birds pala yung nakita, oh.
Bigasting.
Yang, may humps naman eh. O, di ba huminto? Boom, ang dami-dami ng mga kopya kong Yang, pagbukas ko ng inbox ko. Ay, pagbukas ko ng account.
Uy, si Lawrence, oh.
Saan?
Pabilo niya.
Wah.
Videohan mo yun, Babelo. Ay, yung tower.
Babylonia, si Lawrence.
Babylon.
Ayan, nakikita nyo naman. Ayan na po. Nakikita. Tara na.
Baboy Lon.
Yung iba po, umalis na kasi K J daw sila.
Bakit sila K J?
Sino yung kasama ni ano, Ryan sa Angelo?
Ah, uh, tumatakbo sila. Ay, no, hindi na makita.
Ito pwede ito panggawa ng music video.
Pawak nga nito.
Oo nga.
Habulin ko sila.
One, two,
Ang ganda na nga.
Kasi nag-focus eh.
three. Pwede itong hawakan dito.
Ano pala, habol tayo.
Sena mo.
Pwede itong hawakan dito, Mitch.
Bye-bye. Habulin namin si Angel at si Ryan.
Sige, sige.
Mitch, pwedeng hawakan dito, Mitch.
Ayan, tatlo na lang po kaming natira.
Ako?
As
Yun ay si Anaya.
Si Naya?
ako, si Raymond.
Videohan nyo ako, dali. Videohan nyo. Okay, ikaw na mag-video.
Ako, si Raymond, at saka si Bilog.
Uy, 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 ano mo?
Yan, ang journey namin.
Kunyari, eyewitness.
Pwede to, di ba ganito?
Ito po ang pinatayong bahay nila Yang.
Saan?
Two eh.
Ayan.
Hello! Ako bilog.
Ano, ano, ano?
<laughs> Ako bilog.
Weh.
Hindi malata sa itsura ko.
Ulit nga, ulit nga, di nakuha.
Asan ba? Patingin niya ulit din nakuha. Bilog, oh, diba? Bilog.
<laughs>
Eto, spaghetti. Asan na? Sayang wala dito sa Ella Boy.
Si Fish da.
Hello?
Hello?
Miss
Uy.
Miss ko na yung...
niya na daw si
Miss ko na yung ibang members ng S.
Tawagin niyo si Gary.
si Julio, si Chicken Joy. Kain tayo. Ay, Gary! Yan po, tinatamad na po si Anaya maglakad. Kanina pa.
Um, nasabi na po ba namin kung saan kami galing? Sa Olympus. Sa kina Eric.
Kahit Olympus pa ta.
<laughs> North Olympus, kina Eric. Kasi, ano, pinagmerienda kami.
Yun lang.
Mwah, no joke lang.
Kunyari may formula naman.
Oo nga. Kasi naman, ma, ano na.
Gutom lang pala ang nauwi.
Pero okay na yun, di ba pinapakain ta pinakain tayo? Oo. Gary! Gary! Ayan po si Eric.
Yun na
Kain na, kain
Ayan na
siya eh.
na.
nagpamerienda sa amin. I-zoom in mo. Go. <laughs> Hoy!
Lumalabo, yang lumalabo. Yang lumalabo.
Hindi ganyan talaga yun kasi nag-focus nga, di ba? I-zoom out mo. Zoom out mo. Zoom out.
And po, iiwanan na rin po kami ni Gary. Bye-bye.
Ayan, malabo.
Malinaw, sa'yo lang.
Mm.
Wala na si Gary. Bye-bye, little boy.
Ba't ganon? Pagpunta natin parang sobrang layo. Ba't ngayon parang ano?
Hindi kasi, hindi natin alam. Pero ngayon alam na natin.
Mm-mm.
Sa smile nga, eh, ganon din eh.
Gusto mo ako naman mag-video?
Hindi, okay, okay lang. Ito po ang kotse nila, Eric.
Wow, Innova.
<laughs> Grabe.
Ay, may ganito sila, ano, Lar.
Ay, oo, yun nga.
Oh, mayaman sila lang.
Di ba sinakyan nga niya nung isang araw ba yun?
Diba? Oo, <laughs> nagtago pa, kita naman siya sa salamin.
Umasenso na sila, tangay.
Oo nga, tingin ko, nag, ano, parang yumayaman.
My heart's steady. Beats for you so.
Dito po umihi siyang nung nakaraan.
Uy! Kailan ako dumaan dito?
Alam niyo po kung bakit gustong gusto ni Raymond yung twelve fifty-one na kanta.
Bakit?
Kasi gusto niya, ay naalala niya si Mean.
Ano pa?
Ayun.
Kasi gabi din sila nag-break. Baka nga madaling araw din eh.
Nakita, nakita niyo na ba si Kuya Sherwin? Hindi pa. Sana kasi maabutan.
Hindi na abutan, baka nandun na sa inyo.
Tangay, ang bilis nila maglakad kanina ni Limoy.
Sige, i-continue na lang namin mamaya.
Bye.
Okay.
Bye-bye! Uy, bye-bye muna si Anaya.
Later ulit. Later.
Tsaka ikaw.
Bye-bye.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ikaw muna.
Bye-bye!
Bye-bye. Tapos.
Ito.
Tapos.
Ito.